Welcome back! Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na buong magdamag kanyang iisipin? O sa kahit na anong oras o sa lahat ng oras, ikaw lamang ang pagkakaisipin niya? Yun talaga bang mapupuyat siya sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na kung matagal na kayong hindi nag-uusap o kung matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo okay na dalawa ng mahal mo. At kung gusto mo na mag-ayos kayong dalawa at mapupuyat siya sa kakaisip sa'yo, ay gawin mo itong ritual na buo ang loob mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka ng ritual. Umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ang target at tawagin mo lamang ang pangalan niya ng eleven times. Pangalan at apelyido niya ang tatawagin mo lamang. At paniguradong mapupuyat siya sa kakaisip sa'yo sa oras na magawa mo ang ritual na ito. At kinabukasan, ulitin mo rin ang paggawa. Tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng eleven times. Basta paglaanan niyo lamang ito ng kahit ilang minuto nang magawa mo ang ritual na ito kung gusto mo na ikaw lamang ang iisipin niya sa lahat ng oras at siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo. Nang sa ganon, ikaw ay palagi niyang maalala at magkaayos na kayong dalawa ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.